Alam nyo, alam nyo po, para sa akin lang po ah, komento ko lang po dito sa dito sa Calasiao na dito sa main, alam nyo po yung sa may Jake, tapos may gasolinahan dyan, tapos diretso po kayo sa uh, sa, sa De Venecia Road, papunta rito, De Venecia Road to eh. So ak ako'y nagulat talaga na ilang taon-taon na rin to na laging nababaha po dito. Hindi natin alam kung bakit nababaha, eh alam naman natin na on construction po doon sa A V Fernandez at doon sa part po na, sa, sa downtown, eh ito pa rin yung sa De Venecia, mat mataas na to eh. Pero hindi natin talaga na matanto bakit nababaha pa rin dito sa De Venecia Road. At hindi sa uh, papuntang Banaoang ay napakalalim din pa rin doon ng ano, ng baha. So asan yung konkretong ano nito, yung konkretong flood control? So sa sa mga konkreto talaga na hanapin natin ang plano nito, dapat kailangan nilang masolusyonan nito. Eh, ilang taon-taon nang napiperwisyo ang mga tao dito at mga sasakyan na dumadaan dito. So panawagan po sa mga nanunungkulan ay nawa ay masolusyonan to ang baha dito sa De Venecia Road, pati, pati rin po sa, sa Banaoang Calasiao. So malalim po talaga dyan. Napaka na, nahirapan ng mga tao dyan at mga motor, mga motorcycle o motorista na dumadaan po dyan sa De Venecia Road, sa Banaoang at sa papunta po ng downtown ng Dagupan City. So God bless!